Amerikano yata ito, no? Siguro napagod na siya. Sarap ng tulog ni sir, oh. Eh, pahinga lang siguro. Ayan, si tatay nagdala na ng kanyang sariling bangko. Habang naka uh, silong siya dyan sa beach umbrella. Habang si sir naman eh mukhang uh, malayo na yung narating ni sir.
Yes, sir.
Mukhang malayo na narating ni sir. Oh. Natulog na siya.
Yung nakakalahating kahon yata, sir.
<laughs> Ayan. Ah, amoy na amoy ba? Ayan. Ayan, sabi ng gwardiya, amoy na amoy daw. Ibig sabihin nakainom yata, ano? Uh, sabi ni S G, security guard. Ayan. So doon po nila nilalagay yan yung mga basura. Hakutin ng truck doon sa may uh, malapit sa Mandamus office.
Ayan, kuya. Natulog si kuya. Sabihan natin yung guard. Morning, sir. Sir, patingnan na lang si foreigner, no? May bag siya. May gamit siya. Patingnan-tingnan na lang. Pagka ano, baka mawala yung gamit niya, eh, ha?
Hindi, gigisingin ko na lang, sir.
Oo. Lasing ba?
Hindi ko alam, sir, kung
Ah, uh, nangangamoy daw eh, sabi ng isang security guard. Kawawa naman, baka magising eh, manakaw yung gamit na. Mm-hmm. <laughs> Ayan, oh. Sa mapagpala at makakalikasang umaga sa atin lahat. Andito na naman po si Kuya Ron. Ayan, nag-update po dito sa Dolomite Beach, Manila Bay. So sa ngayon, ito yung ating uh, mga kababayan namamasyal ngayong araw. Pero dito, napansin natin si Kuya, oh. Isa siyang foreigner. Nakatulog na siya dito, oh. Ayan, nakatulog siya dito sa may platform dyan. Uh, ang sarap ng tulog niya. Uh, uh, sabi ng uh, S G, eh, nangangamoy daw nung uh, pagpasok pa lang dito sa entrance. Yan, hinayaan na lang po muna maka-recover siguro. So, hindi naman gaano mainit at di rin naman umulan. So, okay-okay lang naman siya dyan. Gumagalaw pa naman yan, nakita natin kanina. Okay. Tara dito. Ayan. Gala ko na naman kayo ulit. Ayan, ganda ng view natin, no, mga kababayan. Ang linis ng uh, paligid natin ngayon. Although may paparating na bagyo, bagyong Paeng, yan, paghanda na naman po natin. Ingat-ingat lang po tayo. Sana lang ano, mabantayan siya, no, kasi for sure may bag ito. Para ay malapit lang naman siya dyan sa security. May camera naman dyan. Ayan, para kawawa naman kung ano, mananakawan pa. Ayan.
Ayan. Ang linis oh. Oh, hindi naman ganong mainit ngayon. Ayan, tingnan natin dito sa may dagat. Ayan. Linis ng tubig oh, linaw oh. Tingnan natin. Ayan. Linaw. Mm. Ay, malinis na oh. Wow, sarap na mamasyal dito. Walang basura. Although nahaluan nga lang ng gray sand, pero okay lang yan. As long na walang basura. Yung mga sinasabi niyong itim-itim, ito yan oh. Pero hindi pa ito basura dito eh. Ito yung uh, geotextile na nilalatag bago mag uh, buhos ng buhangin. Separator between uh, gray sand saka dolomite sand. Pero as long na ito nalilinis, walang mga basura, okay lang yan. Ayan, ang ganda ng uh, dagat ngayon. Kaya sinasabi niya maitim sa part na yan kasi meron diyang ano, nilatag na uh, geotextile. Yan, nilumot yun, kaya yan, maitim siya tingnan. Pero pag tagal-tagal naman siguro, gaganda na at papantay na yung kulay. Ayan, kung gray sand, gray sand, okay lang. Basta walang uh, ganang mga basura. Ito yung ating mga M M D A na naglilinis ngayon dito. Oh.
Ayan, pinipilian pa yan yung mga may itim na durog-durog na plastic dyan na mga basura. Ayan, pinipili pa yan para hindi maubos itong ano, mga dolomite sand. Ayan, oh. Ayan, oh. Sila ma'am, sila sir, naglilinis dito sa dolomite. Ayan, mga taga M M D A po ito, naglilinis. Linis, ah. Linaw ng tubig. So may mga ilang foreigner din tayo nakita, no? Mga Koreano kanina. Taga annyeonghaseyo nga ako eh. <laughs> Tapos yung foreigner, ah, sa tingin ng mga guard, eh, lasing dahil nangangamoy. So di na rin siguro kinaya, antok na antok na. Humiga na lang siya dun sa pinaka-platform doon sa may hagdan. Ayan, sana lang ano, matingnan-tingnan kasi may bag siya, tas may belt bag. Matingnan-tingnan o mabantayan ng mga security guard para hindi naman mawala yung gamit niya. Ah, pupuntahan natin doon ulit. Ah, sabihan natin yung guard na sana ma tingnan-tingnan yung ano niya. Andun lang naman siya sa gilid. Di naman siya nakahambalang. Siguro sa kalasingan siguro, eh hindi na rin kinaya. Pahinga na lang muna siya dyan. Nakatulog eh.
Ayun, nandun pa rin siya, nakikita pa rin natin. Sana nga lang eh, itong ating mga kababayan eh, wag mag ano, magsamantalahin yung pagkakataon, ano, baka manakaw yung gamit niya. Sabihin natin yung guard na tingnan-tingnan. Kasi alam naman eh, yung iba kasi nananamantala yan pagka foreigner eh inanakawan eh. Yung iba lang ah. Yan. Sabihan natin yung uh, mga security guard para hindi naman kawawa si kuya pag nagising. Dami namamasyal ngayon. Ayan. Ayan. Kuya. Oh. Natulog si kuya. Sabihan natin yung guard. Morning, sir. Sir, patingnan na lang si foreigner, no? May bag siya. May gamit siya. Patingnan-tingnan na lang. Pagka ano, baka mawala yung gamit niya, ha?
Hindi, gigisingin ko na lang, sir.
Oo. Lasing ba?
Hindi ko alam, sir, kung
Ah, uh, nangangamoy daw eh, sabi nung isang security guard. Kawawa naman, baka magising eh, manakaw yung gamit na. Mm. <laughs> Ayan, oh.